Good size oh. Ayan. Ayan, tilapia Good size na naman oh. Ayan po. Araw po. Ayan, magandang araw. Ito na na po tayo sa ating spot. Ayan, fishing adventure. Ayan, sana po makarami po tayo sa spot natin. Nung ano po, karami po nakukuha rito. Ayan, ngayon maaga po tayo. samahan nyo po kaming mag-fishing. Ayan po si, ano, balipinsan po ng asawa ko. Ayan. Ayan po, papunta na rito. Naka-tricycle. Ayan, dalawa po kami rito sa fishing spot natin. Tata. Ayan, seset lang lang po natin yung ano, mamingwit. Ah huli na po tayo. Uh, ah, tayo. <laughs> naman ano. Oh. Ay, kanduli. Kanduli <laughs> po. Ganyan naman ano. Oh. Ayan, bigla pong hinata. Papakulang ko po. At maliit. So na naman o. Oh. Pangalawa. Ay, kanduli na naman. <laughs> kanduli Kandu na naman po. Maliit o. Oh. Pangalawang huli. Ayan, babayk pulit natin. <clears> Hindi <throat> na siguro kanduli ito. Ay! Ba't kanduli pa rin ah oh. Pangatlo. Ha <laughs> ha. Pangatlong kanduli po, ito malaki na po ito, kukunin ko na. Ah, pamimigay po natin. <laughs> Tilapia ah. Oh. Ah, <laughs> good size ah. Oh. Yan po ah. Oh. Three finger ah. Oh. Ayan. kunin ko na po 'to, 3 finger po, good size. Go sa sabet. Go sa sabet. Eh. Hay. Hay. oh Yes, lakay oh. epo po. Hey, natak pa. Oh, bigla pong hinatak lakay oh. Harpa. Ayun oh, no. Laki po. Ay, thank you, Lord. epo po, harpa lakay biglang hinatak. Eh po. this <laughs> one ay tilapia ay good size ay po good size na po yung ating tilapia ayan ah ay naka okay. ayan ah ah uh, Ya, ay, good size na naman oh. Kaya po, mga good size po yung kinukuha natin, tilapia. <laughs> good size oh. Ayan oh. talapia, tilapia oh. Good size na naman oh. Ayan po. <laughs> <laughs> Ay na. Ay good size oh. Ah. Lapya. Ambo good size. <laughs> Ay salamat Lord ah. ah. mga good size po ating tilapia na huli. Ano naman Tilapia. Ay salamat Lord ah. Ayun po, oh, tilapia na naman ah. Ayan, harvest na po tayo sa tilapia. Oh. Alalagay ko lang po, kaya agat na agad. Naman. Oh, tilapia na ano naman. Ay, salamat o. Oh. Ayan, mga pangdaing po ito. Ayan, mga pangdaing. Ayan, pampiritong to Masarap po ito. Mga two finger po, kulang three finger. Kaya kinukuha na po yan. Ayan, salamat Lord. Thank you Lord.

Ha. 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 finger. Ha. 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 finger. Ha. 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 Bigla pong hinata ka. Ha. <laughs> oh, eh, oh. ito kayo nakalaki. <laughs> Bimitaw pa po. Ewan eh, ko lang po nakakita sa camera. Eh, sa po laki. Ewan ko lang po nakita sa camera, ya. <laughs> Nagwala po yung karpa. Nakita mo yung mga nagpukuan kanina dito? Nagdala. Nagdala. Oo. Oh? Mm -hmm. Taan na kanina. Napa yata. Ah. Eh! Hey! Nakabitaw po. Nakawala na naman. Ayun oh, o. Nakabitaw. Ay, napa. Hmm. Nakabitaw po. Nakabitaw po. Nakabitaw po. Naka. Ano pang Matagal sunuran. Pero good size oh, Ayan good size yung tilapia Ayan. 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 Yan, pilimpili. Kala <laughs> ko, bibita mo pa. Ayan po, oh. Kaya pag ma mahaba-haba yan. Hindi na tayo gumawa ko. Dupain mo. Hmm, ang pasit niya yung baka niya. Ang gana ka, pangalap. Oh, pilimpili, eh. Malangit-git na yung ano ko, rad ko. Ay, nako. Eh, huwag kang bibitaw, huwag kang bibitaw. Lalaki na, pamain na. Ah, lalaki. Ha? Lalaki na, pamain na. Lalaki po ng karpa oh. Eh. Ah, ha. Ah. Ayos na po ito, ganto kalaki ka oh. Marami naman po pang daing sa kapampirito. Ha, <laughs> Ano. Oh, tidak Kelap ah. hey. ya. Heh. Ah. Hai. Ah. Ah. <laughs> <Salamat. laughs> ah. Ya Ah, 3 pinggir Ya. habis tadi tidak ya. Ayan, eh, laki na ha. No? Bubusag. Ayan ha. Oh. Ayan, kukunin ko na po ito. Ikaw sa vlog. Ayan, ito po. Uh, harvest po tayo. Ayan, lalaki ha. Oh. Lalaki po sa karpa. Uh, harvest na naman po tayo. Ayan, dami ha. Oh. Ayan po, hanggang dito na po ating video. Salamat po. Pakishare naman po ng ating video sa YouTube po, saka sa page. Ayan, salamat po. God bless.